Hi everyone, what's up guys?
Hi!
We are now here at Maranum Falls.
Yes!
Yeah, dito po sa Pangasinan.
Yahoo!
Yeah.
So, tingnan natin mamaya kung talagang gaano kaganda yung falls na to kasi first time namin dito. Tara, let's go!
Yeah. Let's go!
<laughs> Ayan, ito po.
Ano po?
So, hi! Ito po, papapasok na po kami. Say hi!
So, kailangan natin nga maglakad para puntahan yung falls ng Maranum. So, mga 9 a.m. po kami ng umaga dyan nagpunta, kaya naman napakataas talaga ng sikat ng araw.
Hi vlog. Welcome to my gas.
Hi, content and the creator. Hi, content and the creator. We are now in Falls. I don't know the name.
Maranum, Maranum.
Maranum.
Maranum Falls.
So, malayo-layo itong lakad natin, mga 10 minutes. So, mga 10 minutes na lakaran, papunta doon sa pinakamagandang spot.
Ang sabi sa amin, mga 10 minutes daw. Pero parang lagpas na siya <laughs> 10 minutes. <laughs> Medyo malayo-layo na rin yung nalakad namin dyan. Pero okay lang, enjoy naman kasi ang ganda ng nature, o di ba? Hindi mo yan madalas makikita. Hindi mo talaga makikita yan sa Manila. Kaya nakaka-enjoy namang maglakad.
Wow! Can you see that? Oh, sige, akyat. Ay, picture pala!
Ready? 1, 2.
Bakit lang tagang?
Yeah, Sige po.
We're going there.
Doon na sila, oh.
And they are going there.
Sige po.
Doon na sila, oh.
If you can see the other group.
Go. Oh, picture na, Chip.
Wow! Woo! Look at that! Ang ganda naman dito.
Ang ganda na talaga ng view dyan, guys. So, worth it talaga yung paglalakad natin.
Wow.
So, malapit na kami. Pababa na lang kami dyan. Pero syempre, picture-picture muna.
Yes, finally! Ang ganda. Ay, nandun na kami. Nandun na yung site na pupuntahan natin. Ito, ito, to. So, konting lakad na lang. So nice.
So, eto na nga guys, ang Maranum Falls dito sa Natividad, Pangasinan. O, diba? Ang ganda.
Let's go!
So, hindi na ako masyado nakapag-video dyan sa baba kasi naligo na kagad kami. Pero napakalinaw, malinis ang tubig at ang lamig. Yun. So, sinulit lang namin yung konting oras namin na pamamalagi dyan. And don't worry kasi meron naman silang shower room dito na kung saan pwedeng magbanlaw at magpalit ng damit. Yan. At dyan naman kami nakapark yung aming mga sasakyan.
Hi guys! Ang masasabi ko, it's all worth it. Kahit na nakakapagod, kahit we walk for almost an hour and a half,
Yeah.
Wow.
<laughs> like 20 minutes, but it's all good.
<laughs>
The water is so fresh
Yes.
Yes.
and crystal clear.
That's true.
Crystal <laughs>
<laughs> Yeah.
Bahala na kayo.
How about you?
That's a word of the day. It's very, yeah, of course.
Did you enjoy? <laughs>
Almost died.
Almost died. Yeah, how about you, Sister Amy?
Ito ba?
It's good.
It's good, yeah.
Nice place to go.
Yeah.
To live in.
Pero, yeah. Pero doon na kami magbabanlaw sa <laughs> ibang lugar.
Yes.
So, kaya bumisita rin po
I'm very so powerful.
Talaga nagpapakain na siya.
kayo. Kung tatanong nyo kung nire-recommend namin ito, ah, yes.
Ay,
Yeah.
Highly recommended. Masaya naman siya for the experience.
yes. Lalo na po kung matagal kayong mag-i-stay.
Paglalakad ka, mga... Oh, kung paano ka matagal mag-stay. Kami kasi 1 hour lang.
Tapos marunong kayo lumangoy.
So, pero maganda, malamig ang tubig, mabato, syempre.
Yeah. Pero bawal po ang foods.
Pero masaya. Yeah, bawal ang food.
Just don't
Magkano yan ang entrance? Hindi natin nasabi. 30?
30.
30.
30. No pets allowed.
30 pesos lang. At yung parking lot, alam ko meron din parang 20 lang yata. So, yan. So, enjoy. Puntahan niyo po yan dito sa Pangasinan.